Proceed tayo sa ibang area, mga idol. Kasi grabe pala talaga ang baha dito. Wala na talaga, binaha na talaga ang buong Montalban. Pag isang buwan pa to umulan straight, wala na, lubog ang Montalban, mga idol. Lulubog na ang Montalban, mga idol. Kaya kung ako sa inyo, nagbabalak kayong kumuha ng bahay dito sa Montalban, huwag nyo nang ituloy. Magsisi kayo. Magsisi kayo pagdating ng panahon. Di ba? Grabe ang baha. Grabe. Grabe ang mga grupo, oh. Mga grupo yun eh. Magre-rescue yun. Oh, re-rescue yun. Oh. So, proceed kami sa ibang lugar. Grabe. Nakapaa na ako. Wala na akong tsinelas, oh. Kasi, grabe ang baha. Buti na lang talaga niyaya kitang gumala. Hindi naman ako nagkamali dahil hindi mo ko tinanggihan.
Bilang gala nga ako eh. Sabi ko, hindi ko nga matawag si Dobler kaya yung nagluluto.
Oo.
Sabi ko, gala lang ko, hindi ko ako naggagala.
Oo.
Nagala ako mag-isa. Puta, ni Mami ako.
Binalik mo motor mo?
Hindi na ako nag-tricycle, kaya ako dali ng tricycle.
Wala, dito, baha na. Oh, sige. So, dito tayo ngayon, guys.